Hindi ba kayo nanghihinayang sa resulta ng eleksyon? Ako talaga guys, sobrang sakit. Alam mo yung nanghihinayang ako kay Attorney Jimmy Bondoc, kay Attorney Vic Rodriguez, Attorney Lambino, grabe talaga guys. Alam mo yung matatanggap ko naman sana eh kung alam mo yung hindi makakasali siguro sa top 12, pero yung sobrang layo nila guys, grabe. Kasi alam mo yung grabe talaga yung bumoboto kay Bong Go, sure na sure talaga ako guys, bumoto din yun. Yung bumoto kay Bong Go, bumoto din yun kay De La Rosa, kay Marcoleta, kay Attorney Jimmy Bondoc, kay Vic Rodriguez, kang Raul Lambino. Alam ko iboboto nila yan din eh. Kaya hindi ko talaga ma-imagine kung bakit ganun kalayo yung agwat. Alam na alam ko kasi feel na feel ko talaga guys. Alam mo yung 26 million, grabe naman sa, alam mo yung kay Marcoleta nga, hindi nga ako makapaniwalang 14 million lang. Grabe. Kasi alam na alam ko dapat magkakalapit yang mga yan eh. Kasi meron mang hindi makukumpleto nila kasi kahit ako ha, aminado ako nung bumoto ako, as in paulit-ulit kong binilang yung 12 kasi 11 lang. Sino bang nakaligtaan ko? As in, sobrang tagal ko sa presinto. Tapos at last nakita ko pala si Attorney Vic Rodriguez kasi yung apelyido na kasi nakalimutan ko Rodriguez, eh Vic lang palaging nasa isip ko, Vic, Vic. Yun pala guys, tapos hindi PDP Laban yung ano niya, di ba? Parang NPLP yung partisan niya. Kaya yun. Kaya guys, imposible talagang ganun kalayo. Grabe. Pero, nako, eto. Makinig tayo kay Attorney Glenn Chong yung sinasabi niya. Pakinggan natin guys ha. Kung do you agree or disagree with Attorney Glenn Chong?
Matagal nang nakaprograma ang resulta ng 2025 midterm election ayon sa isang kilalang anti-electoral fraud advocate. Ayon pa kay Attorney Glenn Chong, sadya umanong dinaya ang eleksyon para masigurong panalo ang mga kandidato ng ruling administration. Alamin ang buong detalye mula kay Carla Abellana.
Hindi talaga mapagkakatiwalaan ang resulta ng 2025 midterm election ayon kay Attorney Glenn Chong, isang kilalang anti-electoral fraud advocate. Anya, naniniwala siya na matagal nang nakaplano at naitakda ang mga panalo bago pa man magsimula ang botohan nitong Mayo 12.
Sinabi ko na meron na silang set result. May resulta na sila bago pa nagsimula ang botohan.
Ang sabi ko, walo ang mananalo na kaalyado ni Marcos, tatlo kay President Duterte at isa si Imee Marcos. At yan ang lumabas ngayon. So I'm satisfied because nagkatotoo yung hula ko. Not because manghula ako, dahil alam kong dadayain ni George Garcia at ni Liza Marcos ang eleksyon na to.
Maraming botante ang naglabas ng kanilang pagkadismaya dahil sa hindi pagkakatugma ng resulta sa inaasahan nila. Paliwanag ni Attorney Glenn, kahit magkatugma ang balota at resibo ng botante, posibleng naipasok ang pandaraya sa back-end ng automated election system, isang proseso na mahirap makita ng publiko, poll watchers o iba pang ahensya maliban sa COMELEC.
So, dito makikita natin na pwede ang balota at ang resibo ay magtugma. Pero pagdating sa generation ng election return, pagpindot ng count the votes, generate AML results file, nandoon papasok ang daya. So that's how as far as we can pinpoint kung saan ang daya posibleng nangyari.
Hindi
Nako, grabe pa yung check-check ko ng resibo sa mama ko at sa akin, yun pala, naku, madadaya rin pa rin pala, naku, grabe.
Ikinagulat ni Attorney Glenn Chong ang uniform na ranking ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa partial local results na anyay kahawig ng kontrobersyang naganap noong 2013 elections. Matatandaan na si dating Tarlac Governor Margarita Cojuangco ay nai-rank na ika-28 sa lahat ng bayan sa Region 8 at ikapito naman sa ibang rehiyon. Kaya't ayon sa kanya, ang pattern at statistics na inilalabas ng COMELEC ay palatandaan ng posibleng pandaraya tulad ng nangyari sa kaso ni Pastor Apollo C. Quiboloy.
The best way that we can determine kung may daya is sa numbers, sa statistics. Tulad nitong ginawa ninyo ngayon. Pinakita ninyo, uniform si Pastor Quiboloy 42 across a large number of places. That is statistical improbability. Hindi gawa ng tao yan. So dyan nakikita ninyo ang badges of fraud. Dyan nakikita ninyo ang smears, ang smudges ng pandaraya.
Grabe, no?
Hindi ito gawa ng botante. Hindi na ito gawa ng botante. Gawa na yan ng algorithm ng cheating mechanism ng makina. Ang dayang otomatiko, ang dayang nandoon sa loob ng makina ay hindi nakikita ng ating mga mata. Kahit idilat pa natin ang lahat ng mata natin dyan, wala tayong mahuhuli dahil ang daya ay nandoon sa loob ng makina.
Dagdag pa ni Attorney
Alam mo, nashock talaga ako na si Bam tsaka si Kiko, naku, nashock talaga ako, guys. Ha? Grabe, ang lakas-lakas ng Duterte tapos lalabas yung mga numbers na yan. Grabe guys, parang naku, ito na ba talaga yung bagong Pilipinas? As in, wala na ba tayong magagawa dito?
Grabe, alam niyo yung pwera na lang sa mga local elections kasi bihira talaga nila madadaya yan, pero yung Senado talaga, grabe. Grabe talaga, hindi ko parang naku, balik na lang tayo sa manual na bilangan 'no? Kung ganito din lang nang nangyayari kasi sa manual na bilangan malalaman mo talaga, eh, nakatally yan lahat, eh, 'di ba? Ewan ko na lang.
Ni Attorney Glenn, patuloy ang kontrobersya sa bawat halalan lalo na't bilyon-bilyong piso ang ginagastos ng gobyerno para dito.
Saan ka? And we're spending billions of pesos. Ito ngayon, this is the most expensive election. We spent close to 40 billion or a little more than 40 billion pesos siguro, all in all. 18.2 billion rental lang ng makina. And this is what we got.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumala, Carla Abellana.
Grabe talaga, totoo yan, sobra. Kayo, anong masasabi niyo? Imposible naman yun 'no, lahat ng presinto na ika number 42 ka, totoo ba yan? <laughs> Ano yun, alam mo yung, nagplano yung lahat ng mga tao in different places, different cities? Naku, grabe naman 'yan. Hindi na makatao 'tong nangyayari sa Pilipinas 'no? Grabe talaga. Pero yung mga local candidates hindi nila madadaya kaya madami pa rin ang natalong mga <laughs> yung maiingay sa Kongreso natalo na guys, kaya okey lang kahit na tatlo lang yung nakapasok. Kahit na tatlo lang yung nakapasok sa Senado guys, kaya natin 'yan. Next 2028 sana tumakbo pa rin si Attorney Vic Rodriguez at si Jimmy Bondoc, si Raul Lambino, naku. Let's pray guys na tatakbo pa rin sila. Kaya guys, anong masasabi niyo? Don't forget to put your comments below and like, subscribe to my channel. Have a great day. Bye!